Hi guys! Ang aking video ngayon guys ay pupunta ako ng Farmers Plaza Cubao dahil po ay bibili po ako ng pagkain ni Poco, yung aking alaga na pusa, dahil wala na po siyang pagkain. Ayan, nandito na po ako ngayon sa tricycle guys. Ayan, napaka-traffic guys papunta doon kaya wait lang tayo guys na hindi na mag-traffic. Ayan. Pero masyadong matraffic ngayon guys. Ayan oh. Hindi pa umuusad guys ang ating sinakyan na tricycle. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa may 7-Eleven sa may Chocolate Lover banda guys. Ayan. Napakahaba ang traffic guys. Ayan guys, kasi ngayon guys ay bibili talaga ako ng pagkain dahil naubusan si Poco. Hindi naman siya guys kakain ng pagkain ng tao. Ayan. Hindi siya kumakain ng kahit anong ulam, kahit anong pagkain, hindi. Kasi nasanay po siya kasi noon, mula baby pa siya. Ayan. Nandito na guys, na lumarga na ang ating Grab. Ayan. Ngayon guys ay sana ay tuloy-tuloy na ang ating biyahe. Ayan. Kasi napaka-traffic banda doon sa nadaanan natin. Ayan guys, sana guys sa unahan hindi na ma-traffic. Ayun, wait lang natin guys. Pupunta tayo ng Farmers Plaza, Cubao. Dahil doon talaga ako bumibili ng pagkain ni Pocoda. Ayan, nandito na tayo guys. Ang unahan guys, yung makikita niyo sa unahan, EDSA na yan. Ayan, lumiko na tayo dito guys. Pababa na tayo. Ayun, dito tayo pababa ng Arayat Market guys. Kung saan yung ano nila dito guys, yung palengke nila, market nila. Ayan guys, nandito tayo ngayon guys sa Grab. Ayan, konting pa beauty beauty lang guys. Ang dami ko ng bigote, ayan, hindi ko na natanggal guys. Pasensyahan niyo na guys, si Mikol's Bayot. Ayan. Okay guys, nandito na ako ngayon guys. Nakababa na ako doon sa tricycle, nakaakyat na rin ako at bumaba na ako sa hagdanan sa MRT. Ayan, nandito na tayo ngayon guys sa Farmers Plaza, Cubao. Ayan, lakad-lakad tayo guys. Nandoon sa unahan guys, yung ating bilihan ng pagkain ni Poco. Yung pagkain niya guys is hindi masyadong maalat kasi yon ang ano ng doktor sa kanya para hindi magka-UTI, ang Cuties Tuna flavor. Ayan guys, may model pa sila dito guys. Nandito na tayo ngayon sa bilihan. Ayan, yung inyo ng mga paninda nilang mga pagkain guys. Pero yon yung aking bibilihin, yung Cuties Tuna flavor. Ayan, tag 140 ang kilo guys. Dati mura-mura pa yon. Ngayon tumaas na. Ayan.
Okay guys, magbili muna tayo ng kaunti. Ayan, binalot na ni Kuya. Ayan, magbabayad na tayo later. Ayun. Okay guys, tapos na ako bumili guys at saka sumakay ako uli ng tricycle ngayon. Pauwi na ako, gabi na na guys. Gabing gabi na guys. Salamat sa inyo guys. Kung hindi pa kayo nakapag-follow sa aking Facebook channel, paki-follow nyo na lang po ako guys. Michael Sanchez Michaels Bayot. Ayan, itong channel ko na to guys. Salamat guys. Please like and share guys sa aking mga video. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye!